City, lima ka mga individual apil ang usa ka tuig na bata ang patay. Human gidaro sa truck ang ilang gisakyan. Ang detalye sa report ni Femri Dumabo. Nahitabo ang insidente gabi ni Edton Domingo sa highway sa barangay Kabulihan. Sa kaya mga biktima sa usa ka motor ug multicab, Mato di Police Corporal Romario Orostata, traffic investigator. Ang truck nga karagahan og pinya gikan sa kananggal Leyte ug maghatod unta og pasyente padung sa Ormoc City. Pag-abot sa lugar nga nahitabuan, wala matud pa makontrolar sa driver ang monobela sa truck ug nitipas kini sa pikas linya din unang nadasmagan ang motorsiklo dayon ang nagsunod nga multicab. Patay ang tulo kasakay sa motorsiklo, laki pang usa ka tuig pa bata. Namatay usab ang magtiayon nga sakay sa multicab og naapa sa kritikal nga kahimtang ilang tulo ka mga anak. Nangayo og pasaylo driver sa truck og mibarog nga wala niya tuyoa ang nahitabo. Gimakakusab niya nga nakainom siya ni tuntungura. Gipasaka na og kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple injury ug damage to property ang driver. Misado sa kumpanya nga na nag-iya sa truck sa pag-abaga sa galastuhan. Wala hmm. na rin. Nunguro ko sila. Kasi kung kapag lapas sa motor, wala. May mga nagingon, uh, sir, nga, nakainom ka, hubog ka? Kaya, wala. Kasi, wala. Bisa nga, inata, pagpamilig nal gabi, isa o isa. ni Clans Gabutin. Femary dumabok. Balitang bisdak.